Hello guys! Welcome sa aking vlog, and of course, as you can see, at nag ano tayo kung saan bansa ba tayo naroroon sa ngayon. So of course, we are here in Macau that last time we are visiting here and pasyal-pasyal kapag may time lang din naman. So of course, i-try natin munang buksan yung history ng Parisian Macau dahil alam natin na ang Parisian Macau is under by Portuguese during that time. Kung ang Hong Kong ay under by British, so of course dito ay Portuguese naman. Kaya sa labas pa lang makikita natin ang mostly ng mga signboard dito is Portuguese o Spanish that some of them we can understand, especially kung marunong tayong mag-Spanish or pinag-aralan natin during that high school days Spanish language. So we are here in Venetian Macau. So Venetian Macau ay nagsimula sa Portuguese Macau, Veneciano. At sa ibabaw nito ay isang hotel at casino resort dito mula sa Macau, China, na pag-aari ng American Las Vegas Sands Company at mayroong 39 na kwento ang istruktura ng Cotai Strips na napakalaki ng square meter ng espasyo dito mismo sa Venetian. At syempre sa labas nito makikita natin mamaya yung Parisian na kasintulad ng Paris <laughs> ang istruktura niyan. So, ang modelo ng kapatid nitong casino resort na Venetian ay katulad mismo ng Las Vegas. At ito ang pangalawang pinakamalaking casino sa mundo mismo dito sa Macau na dinadayo ng iba't ibang may hilig magkasino sa iba't ibang panig ng mundo. At ito rin ang isa sa pinakamalaking single structure ng hotel sa Asia at ang ikasampung pinakamalaking gusali sa mundo na may malaking area.
Welcome to Venetian.
Welcome to the City of Dreams.
Lagi na lang mag-uusap tong mga ito. Dito ba tayo? Kanina? Bababa na tayo eh. Exit na tayo.
Ayun o, exit. Ayun na tayo galing.
Dahil sa sobrang laki ng Venetian dito sa Macau. Imagine that they have a 39 floor, just like 5-star hotel tower with 3,000 suite. Meron silang 64 paisa suites, some of which include private massage room, gyms, pools, and media karaoke rooms, a broad selection of entertainment options and amenities na sobra ang laki talaga. Grabe.
Escalator?
Ayan, is Pilipino po siya na nagwo-work dito sa Macau.
Punta kami doon sa putol na simbahan. Hindi, si ano, si Florence Nightingale kasi.
Thank you! Wow, my goodness! Cordapia! Servitora!
Amiga.
Amigos! Con todos, buenos dias, señorito! Amigo! Why you are laughing? Because?
No. Clara, <laughs> when you say amigos, cover her face.
<laughs> Ay, nagtago ng mukha. Wow, my goodness. Kung ganito ba naman ang bahay mo, hindi na tayo magkakakitaan. Hi guys. How is your trip here? How did you find it? Nobody answer me.
Why you don't want to answer my question? Team Love daw. Uy, Tagalog to. O, Pilipino, Team Love. Oh, Team Love daw. Hi, Team Love. Super Nature Team Love daw. <laughs> Hi, amigo! Ni hao! <laughs> Hoy. Yes. <laughs> Oh, yan na. Nagpipicture na ako. Go. One, two, three, smile. Where are you guys?
Here we are.
Okay, let's go.
May nakalagay dito, di ba? Eiffel Tower.
Parisian. Oo, marami din dito.
Señorita Emilia.
Yes.
Pala ano eh. Never kami umakyat dito, bunso.
Never ka. Oh, magpicture ka dyan, oh.
Restaurant pa rin siya. Uy!
Diretso tayo sa Eiffel Tower, ano? Diretso tayo sa Eiffel Tower. Diretso lang.
Wow. Sabi ko nga dito tayo bababa eh. Wait.
Sulyapan po natin itong kalahating sukat ng Eiffel Tower dito sa Macau na nakatayo sa labas. At masisiguro mong hindi sila o hindi ako nagbibiro tungkol sa tema na ang Parisian Macau ay isang malawak na casino, magandang hotel at magandang espasyo at marami kang makikita sa loob nito mismo. Isang marangyang lobby na nadaanan natin mula kanina. Isang hindi kapanipaniwalang masaganang koleksyon ang nakikita natin sa loob pa lang at ang pinakasikat na nagtatampok ng mga interior na karapat-dapat sa Versailles o reception ng isang reproduction ng Fountain de Mer sa lobby na nakita natin na may, alam niyo naman, may mga sirena po doon. At ang mga kwarto na mas kontemporaryo o bagamat hindi nila inilalayo sa kanilang French na inspirasyon at ang mga restaurant at may kasamang perpektong Parisian brasserie kasama na magpipili ang Vietnamese at Chinese.
At about this one, sa outside pa lang makikita natin sa kapaligiran dito, part of Europe na makikita naman natin sa London Bridge, falling down yung clock na yan. Of course, at hindi maiiwasan na mapapahanga ka sa ganda ng lugar na ito. Like this one, ang Venetian Hotel. Grabe guys, ang estilo ay just like Vegas, Macau, isang milya ng haba at isang listahan ng entertainment o paglilibang o pamimili ng mga different kinds of the shops na nagmumula pa sa iba't sa mismong sa Europe. At syempre, ang Parisian ay isang self-contained sa mundo ng karangyaan at konektado ito sa Venetian. Kung gusto mong maglakbay sa Italy, of course, why not, 'di ba? Sobrang ganda at very ang konsepto ng Macau ay masasabi mong ito dito mo lang talaga makikita na sa parte ng lugar dito sa Macau. Although sa China, meron din silang mga pinakikitang all over the world, na tawagin nilang the world in China naman. So lahat makikita mo, but just only the concrete na maliliit lang silang tingnan. Pero dito mismo sa Macau, napasok natin, nakita natin kung gaano ito kalaki, gaano ito ka-unique, ka-amazing, ka-awesome talaga. At yeah guys. So that's why na ibinabahagi ko ito sa inyo.
Is it 26A?
How about this one here?
Ah, yeah, can. 26 and then
Let's go.
Samalong.
Yeah, Any number kan?
Samalong.
How many station from here?
30, 33 can, and then 6, 2, 6,
26A. Oh, okay. Thank you. Pwede daw yan, 26A.
Saan yung tawiran dyan?
Tatawid pa ba tayo? Huwag na tayo dyan. Punta na tayo simbahan.
Ah, punta na tayo simbahan. Ano, pamasahe na naman din, di ba?
Oo.
The problem only here in Macau, yung hindi magets yung routine ng kanilang sasakyan kasi nga Portuguese at wala silang English talagang nakalagay sa mga bawat area o map na maaari mong sundan kung saan ka patungo. So talagang kapa-kapa ang tawag doon. Yung try your best na lang at tandaan kung ano yung mga lugar na pumupunta dito.
Ano ba yung simbahan?
So that's why kung ang ina-advise ko kapag ka pumunta kayo dito sa Macau at hindi talaga familiar sa inyo yung lugar is kumuha kayo ng tourist guide kasi yun talaga yung makakatulong sa inyo para mapuntahan ninyo yung mga lugar na gusto nyong puntahan. Katulad na nangyari sa amin, talagang lahat ng ginawa namin is kapa-kapa talaga. So that is very complicated yung time na at na-waste yung so many times na nandito ka. Kaya even though na magbayad tayo sa mga tour guide, it's about something na a bit expensive. So it's just okay kasi talaga yon ang purpose mo is mag-tour sa isang lugar, but you need the tour guide talaga.
Kulang ang isang araw magpunta rito. Oo, may experience. Pero nakarating na kami dito sa Galaxy. Parehas lang din naman. Pare-parehas lang din ang mga nasa loob.
So ngayon guys, papunta na tayo sa St. Paul Church kasi medyo hapon na rin at halos 5 o'clock na ng hapon dito. Bagamat hindi namin napuntahan talaga like itong Galaxy or iba't iba pang mga place dito sa Macau. But yun nga, pumunta ka naman dito is not enough talaga yung one day tour mo talaga dito. So kung pupunta ka dito, at least mga 2, one nights and 2 days. So I think na makukuha mo lahat yung gusto mong puntahan dito. At rushing talaga yung aming pagpunta rito kasi late na rin kami nakarating at halos kalahating araw na spend namin sa pagta-travel lamang sa Hong Kong. At syempre dito naman sa Macau, yan nga. Pero yung last destination namin is sa St. Paul Church na yun talaga yung sentro ng attractive dito sa Macau. Bagamat ang Macau, ang bawat nakatatak sa mga building o yung mga words na nakikita natin is more on Portuguese talaga, guys. Sa China, I mean sa Hong Kong, although Chinese, meron siyang English na nakatatak. So that is the reason why na because ang British kasi is pure English talaga, 'di ba? So walang kahalo. So that's why English is English. So in here naman si Macau is meron siyang Macau words pero Portuguese po siya and walang words na English. So yun ang napakahirap dito kasi hindi mo masundan yung mga pupuntahan mong lugar kasi nga Portuguese yung mga salita or tatak ng mga nakalagay sa kanilang mga mapa.
Ah, maganda ngayon kasi magano.
And finally guys, nandito na kami sa may going to St. Paul Church at bumaba kami dito sa may harapan mismo ng Lisbo. Although na gustong gusto ko pa rin talagang pumunta sa Lisbo or sa Wynn, pero wala na talagang time. So ito yung central, pinaka-sentro ng mga Pilipino OFW dito sa Macau, guys. So meron silang park dito sa middle na madadaanan natin later on at syempre iba't ibang klase yung makikita natin dyan. So, ang specialty din na dito is yung mga Binebenta sa gilid-gilid, yung mga toast na mga like beef, pork, at na medyo may sweet po na konti. So, yun po yung mga special na binebenta nila dito sa Macau. So, tatawid po tayo dito at syempre, pupunta tayo sa kalahating pisngi ng simbahan ng Macau na tinatawag nilang St. Paul Church dito sa Macau.
Oo, pupunta rin.
Ito po yung kasaysayan ng EAM Building o tinatawag nilang Municipal Affairs Bureau dito mismo sa gusali ng Macau dito sa nakikita natin ngayon. So, ang EAM Building po ay ang pinakauna at pinakamahalagang pampublikong gusali ng Macau. Noong unang panahon, ang pangangasiwa ng Portuguese sa Macau ay ito po ay nasasakupan ng Konseho ng Munisipyo na siyang autonomous administrative body ng Macau. At pagkatapos nga noon, sa pagbabalik ng Macau sa Inang Bayan, ito ang gusali ng IACM. And this is really a true heritage and historical places with reflects and Eastern and Western building back then. So you must to visit if you came to Macau by any chance and drop by and take some pictures. And surrounded by here, there is a lot of shopping malls and enjoy their local snack. It was an amazing experience based on my opinion. Kaya lang, of course, not enough time. So that's why I suggest you that if you are come here, you have to come early in the morning so that you can enjoy and you can go the place wherever you want to go. The ruins or guho ng St. Paul Cathedral here sa Macau ay naglalarawan sa kahanga-hangang piraso ng sining na itinayo noong 1508 ng mga pari ni Jesus. Ngunit sinira ng apoy ang gusali at muli itong itinayo noong 1602 ng mga Kristiyanong Hapones. Ang Cathedral of St. Paul 1580 ay isang complex na mayroong pinakaunang silangang unibersidad. Muli napinsala ng apoy ang gusali at sa kasalukuyan ay nagkaroon ng facade, wall of hagdan na nakatayo kasama ng isang lumang simbahan na itinayo rin noong ika-16 na siglo. Ang facade or binuo ng granite kaya naman natiis nito ang apoy. Marami itong nakaukit. Ang mga ukit ay isang pagsasanib ng European Renaissance or Oriental artist ng mga guho ng St. Paul Macau. Adala ay isang obra maestra ng sining na sumailalim sa pagkakayari ng sinaunang panahon. Ang kasaysayan ng simbahang ito ay itinayo mula noong 1602 hanggang 1640 ng mga Heswita. Noong panahong nasa ilalim ng parehong korona ang Portugal at ang Spain. Ang simbahan ay isa sa pinakamalaking simbahang Katoliko sa Asia noong panahong iyon. Nawasak ito ng sunog sa panahon ng bagyo noong 26 Enero 1835 na tinawag na Fortaleza do Monte ang pagkasira. Bagamat ang mga guho ay binubuo na ngayon ng Southern Stone Facade, masalimuot na inukit sa pagitan ng 1620 at 1627 ng mga Kristiyanong Hapones na naka-exile mula sa kanilang tinubuang bayan ng mga lokal na manggagawa sa ilalim ng direksyon ng Italian Jesuit Carlo Spinola. Ang mga gripo ng mga Jesuit na nagtatag at nagpanatili ng simbahan na nakatayo sa facade sa isang maliit na burol na may 68 na hakbang na bato na humahantong dito kasama ang mga ukit na mga imaheng Heswita Na may temang oriental.
Balik na lang next time.
Gaya ng Blessed Virgin Mary na tumutungtong sa pitong ulo Hydra na inilarawan sa mga Chinese ng karakter bilang tinatapakan ng banal na ina ng mga ulo ng dragon. Ang ilan sa mga iba pang mga ukit ay ang mga tagapagtatag ng Orden ng Jesuit at pananakop ni Jesus sa kamatayan sa pinakatuktok, isang kalapati na nakabuka ang mga pakpak.
Nasaan na, Mi? Magbabayad muna. Ang lamig.
So, hanggang dito na lang tayo guys sa huling kabanata ng ating video o pamamasyal dito sa Macau mismo. So, yung way namin is going to find the bus na para makakuha kami going to the bus stations going back to Hong Kong kasi hapon na rin and 6 o'clock ng gabi. So yan, naglalakad na kami para hanapin namin yung lugar na ito. At syempre galing nga tayo sa St. Paul Church at binahagi ko yung unang kabanata ng ating Venetian Parisian sa ating pagbabiyahe, yung bridge na dinaanan natin mula sa Hong Kong to Macau, and syempre nakarating tayo dito ng maayos naman, at although hindi natin napuntahan lahat, pero this is not the last time na masasabi kong ito na yung pinakahuli na pupunta ako dito sa Macau. Yun lang guys, and maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin. Goodbye and God bless us all.